So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ulit ng ano, maikling video. So yung gagawin kong video ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo. So about sa kay EPIPANIO LABRADOR. Yung nagsalita ng hindi maganda sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, sa Iglesia ni Cristo, at higit sa lahat sa tagapamahalang pangkalahatan kay kapatid na Eduardo V. Manalo. Ah, uh, andun na, nilapastangan na niya, andun na yung minura niya, andun na yung kung ano-ano pinagsasabi niya. <clears throat> Alam mo kapatid na EPIPANIO LABRADOR, kagaya ng sinauna kong video, uh, kasi nangyari na eh. Hindi na rin natin maibabalik pa, pero tanggapin mo na lang yung pagkakamali mo at humingi ka ng kapatawaran sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo at kay kapatid na Eduardo V. Manalo at higit sa lahat sa Panginoong Diyos, humingi ka ng kapatawaran na naayon sa iyong kalooban. Kasi wala namang nagawang mali ang Iglesia ni Cristo at lalo na ang tagapamahalang pangkalahatan para sabihan mo siya ng ganon, andun na yung murahin mo, pagsabihan mo siya ng hindi maganda. Kasi tandaan mo to, EPIPANIO LABRADOR, hindi ka man patulan ng, ng tagapamahalang pangkalahatan, pero yung mga kaanib yan, yan ang bibira sa'yo at ang Panginoong Diyos. Kasi may Diyos talaga ang Iglesia ni Cristo. Kasi asahan mo yan na gumawa ka ng hindi maganda sa Iglesia ni Cristo, asahan mo rin yan na ang balik sa'yo ay hindi maganda hanggat hindi mo yan pinagsisisihan. Kasi hindi naman kawalan sa atin kung hihingi tayo ng kapatawaran eh. Kasi ganoon talaga, nagkakamali tayo. Kasi alam mo, ang Iglesia ni Cristo, maayos talaga yan. Uh, yung mga sinasabi nyo na sinasamba nila si kapatid na Felix Y. Manalo, ang mga Manalo, hindi totoo yun. Hindi sinasamba ng mga miyembro sila kapatid na Felix Y. Manalo at kapatid na Eraño Manalo at na ngayon kay kapatid na Eduardo V. Manalo. Hindi sila yung mga sinasamba namin. Hindi sila yung sinasamba ng Iglesia ni Cristo, kundi ang Panginoong Diyos. Yan si kapatid na Felix Y. Manalo, kinikilala lang yan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo bilang sugo sa muling pagkakatatag ng Iglesia ni Cristo dito sa lupa na nag-umpisa, na nakalagay din sa Biblia na mag-uumpisa sa unang uh, kaguluhang pandaigdig na, na, na naganap noong July twenty-seven, nineteen fourteen, na doon din naitatag ang Iglesia ni Cristo.
At saka pangalawa, kasi mismong sila kapatid na Manalo, Felix Y. Manalo, sila mismo ang nagsabi na wag silang sambahin at wag silang wag nilang wag sundin yung pansarili nilang aral, ay sorry, pansarili nilang aral na hindi na ayon sa Bible, na hindi na ayon sa Biblia. Kasi lahat ng mga sinabi ni kapatid na Felix Y. Manalo, lahat ng inaaral ng mga tagapamahalang pangkalahatan, ministro ng Iglesia ni Cristo, ay lahat yan nakaayon sa Bible. Hindi yan magsasalita o magagawa yan ng hindi naayon sa Biblia. <clears throat> Pangalawa, yung isang, yung isa pa nga, yung, yung sinabi niya yata una, yung korupsyon. So ilang beses ko nang sinabi sa inyo na sa aking mga video, na ang Iglesia ni Cristo, tanggalin natin sa utak natin yan na may korupsyon ang Iglesia ni Cristo. Kasi once na nagpakalat ka ng mali sa Iglesia ni Cristo, siguraduhin mo yan na may balik sa'yo na hindi maganda, na mali. Kasi hindi man ang mga miyembro at hindi man tagapamahalang pangkalahatan ang gagawa ng paraan, kundi ang Panginoong Diyos. Dahil pansinin mo, paano nyo sasabihin na may korupsyon na ang yumayaman lang sa iglesia ay yung sila kapatid na Eduardo V. Manalo, yung mga Manalo family, at saka yung mga ministro. May nabalitaan ba kayong mga mansyon ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo at saka kapatid na Eduardo V. Manalo? May na ano ba kayo mga yaman, mga sports car na kung ano-ano man? <clears throat> Yung mga ginagamit ni Ka Eduardo V. Manalo, yan, galing yan lahat sa Iglesia ni Cristo. Yung mga sasakyan niya, wala namang bigatin na ano yan eh. Meron bang nakasulat sa bangko na pag-aari or mga pera na sobrang laki, na bilyon-bilyon ang mga Manalo, lalo si kapatid na Eduardo V. Manalo, wala. Kaya pansinin mo yung Iglesia ni Cristo, napakaayos. Kaya, mas, kaya ikaw, Mister EPIPANIO LABRADOR, napakalaking pagkakamali yung ginawa mo na minura mo ang tagapamahalang pangkalahatan na hindi dapat, na hindi mo dapat ginawa. Pero sabi ko nga sa'yo sa una kong video, hindi na rin kita masisisi kasi kagaya, kagaya sa'yo, dumating din ako sa point na sinubok ako ng Panginoon na kagaya ng sinabi ko sa una kong video, na dumating din ako sa punto na nakapagsalita ako ng hindi maganda sa tagapamahalang pangkalahatan at sa Iglesia ni Cristo. Pero ngayon, napag-isip-isip ko na mali yun. Kaya din siguro, nung nawala ko sa I N C, kaya din siguro na ngayon ko na-realize na napunta ako sa maling landas at napariwara ako. Pero sa awa ng Diyos, kahit paano, nan, andito ako at pinag, ngayon pinagtatanggol ko ang Iglesia ni Cristo kasi alam kong nasa tama ang Iglesia ni Cristo.
At kagaya ng sinabi ko, humingi tayo ng kapatawaran sa lahat ng nagawa nating mali kasi ganun talaga ang buhay, nagkakamali tayo. Kaya yung ginawa mo, EPIPANIO LABRADOR, dapat mo talagang pagsisihan yon at hingi ng tawad na nanggagaling at mula sa iyong puso. So paano ba yan guys? Hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys.